Mga kakambingan, nakikita nyo ba tong mga lubid na to? Itong mga tatlong lubid na to. One, two, three. Ay, ito po ay hinanda namin para sa tatlong mga maliliit na kambing. Yung anak po ni Vilma, si Kopi at saka si Mocha. Tapos po si, ano, si Caramel. Tuturuan na po naming magtalian kasi nga naglalayas-layas na. Ayan, para hindi para madali po silang ano uh, akayin. Huwag naman po sanang akayin na magnanakaw. <laughs> Ayan po, para po matuto na silang ano, akayin kung sa halimbawang isusuga o tatalian sila sa isang lugar. Kasi mga layas-layas na nga po eh. Ayan, tatlo yan. Tatlo, one, two, three. Yan po, nakikita nyo. Ngayon po tatalian na namin sila. Ayan, handa na. Nagtataka kayo bakit kung kailan gabi. Ay nako, kaya po gabi namin ginawa ay dahil mabibilis silang umiwas. Pagka alam na lalapitan namin, ayan, yung mga mata nila parang flashlights. <laughs> Dumidede pa. Ayan. Yung tatlo, oh. Yung mga mata, oh. Nandito sa lamesa ni Mother, oh. Tingnan nyo naman. Dito namin sila pina... pinatuloy ngayon kasi nga para matalian namin. Kasi kung doon pa sa kabila, eh tatawid pa kami ng sapa. Ayan, dito muna sila. Ayan si Nora, oh. Ayan si Nora, camera conscious yan eh. Tsaka dito kasi sa kubo ni Mother na to, hindi ganong malamok. Kung kasi sa bahay nila, sobrang lamok. Puntahan pa namin ito. Unahin mo muna si si ano, si Caramel. Ayan po, nagtatago na sa likod ng nanay niya, si Caramel. Ayan. Nora, tatalian mo muna si Caramel mo, ha? Ayan. <laughs> Hulog, mahulog. Oh, tanga, mahulog. Ayan, hulog na. Ayan, nagwawala na, oh. Ayan. Ayan, si Caramel.
Hello po mga kakambingan, andito naman po ang inyong lingkod. Ito na naman po at mag-a-update na naman ako sa aming mga alagang kambing na nabang, nung nabanggit ko po nung nakaraan ay sabi ko baka ibenta na lang namin. Nagbago po ang isip ng aking si Aga. Nanghihinayang din kasi siya. Kasi po itong mga maliliit ay four months na. Kasi October, November, December, January, February. four months na at mm, mukhang ano, mukhang nagdadalagan na rin. Eh, meron kaming inarkilang bulugan. Eh, mukhang mukhang kumekestod na rin. Kamukha ng kanilang nanay at ka- kanilang lola. Ah, bali, apat silang medyo naghahanap na ng, ano, ng boylet. Ayan. Ito, nilipat namin dito sa kabilang lote uli. Ayan, maipapakita ko po sa inyo. At saka nga po pala, may plano na uling ginawa, yung para po hindi mahirapan ng aming si Nanay Sally. Kasi pagka uma- umaalis kami, Saturday, ano lang po kami nandito, uh, weekends lang. Para po hindi mahirapan yung matanda, ay pinaalagaan namin dito sa aming kapitbahay, yung kapitbahay ni Nanay Sally dito sa dito sa Sapang Munti. Ayan, ang usapan po yata ay hati kami sa magiging anak kung sakasakali. Kaya swerte na rin po yung mag-aalaga ko dahil ngayon po ay Nag-ano na naman, in-hit na naman yung, yung mag-ina. Ewan ko lang po itong dalawang babae, si Kopi at saka si Mocha, kasi sabi po nila wag daw po munang ipa ipakasta kasi masyado pang bata, eh four months pa lang eh. Baka daw po sa susunod na pagkasta na lang, gano'n. Ito, papakita ko po sa inyo yung mga yung mga makukulit. Ayan, pati po yung kasama niyang ano, yung barako, si si Pogi, kung binigyan ko po ng pangalang Pogi. Tingnan po natin. Meet Pogi! Introducing Pogi. Ito yung ano, macho gwapitong manliligaw nung ni Nora at ni Vilma. Oh, yan. Yan po, oh. Siloso pa, nanunuwag pa. Sinusuwag pa yung amo nung kanyang niligawan. Hmm? Siga, ayaw na mahihipo yung ligaw niya. Pasaway. Hmm? Yan po si Pogi. Ayan po sila. Ayun. Ayun. Si Vilma. Tapos ito si yung barako. Tapos si Nora at saka yung kanyang mga anak andun. Medyo nakakubli-kubli pa sa ibang ano, ibang halaman. Ayan. Anak ko, pag nandito po kami ay si Aga ko ay laging nakabantay. At talagang matitigas ang ulo, pupunta rito sa kabilang lote. Ito, ito sa amin pa rin kasi to. May mga saging na tanim. Yung nagtanim niyan yung aming nakuhang taga-alaga rin kung halimbawa wala kami. Yan, masipag magtanim yun. Yan po ang usapan po, ganun nga. Hati sa magiging anak. Ayan po. Ayan po, na-update ko na po kayo sa pangapangyayari dito sa kakambingan namin. Ayan po, ah, hindi ko na papakahabaan kasi pare-pareho lang din naman ang sasabihin. Ayan po, ah, sa ngayon po, magpapaalam na muna ang inyong lingkod at sa susunod na lang po uli, i-update ko po uli kayo. Sana naman po walang aberya na mangyari dito sa aking mga kakambingan na to. Okay po, marami pong salamat sa inyong pagtangkilik sa aking video. Salamat po. Bye-bye. God bless.